May bagong challenge na naman ngayon mga lods, charot. <laughs> Yung bagong challenge ngayon ay mas malala pa siya doon sa nag-viral na Caldero Challenge ba yon? Ayun, yung Caldero Challenge. So yung challenge na to ngayon is mas malala siya, para siyang mas mas pinaikli pa siya <laughs> doon sa may kaldero. Ano to siya ngayon, yung tinatawag nila na Coke Challenge naman to siya. Ang dami ng mga ano, ang dami ng mga naiimbento ngayon yung mga tao, no? Ang daming mga ano, mga kalukuhan. Ewan ko, ginagawa lang nilang ano, uh, just for fun lang daw. So, uh, katuwaan lang sa Tagalog nga, di ba? Katuwaan lang daw. So, hindi naman siya nakakatuwa. <laughs> Ewan ko, yung iba, yon yung sa ano nila is ano lang, yung katuwaan lang. Pero sa iba na iba yung ano, iba yung isip. Iba-iba kasi yung isip natin. Sa iba na iba yung isip katulad ko is ano, hindi siya nakakatuwa. Ano siya, yung parang nakakalungkot. Yung parang ganon. Ayun, comment nyo dyan sa baba kung ano yung ano nyo dito sa videos na to, yung tinatawag nilang Coke um, Challenge. Coke Challenge yung tawag nila dito. May pa ano, may pa face mask face mask pa siya. So ayan, ayan yung ano tinatawag nila ngayong Coke Challenge. Haro, haro, haro. Ano na lang, kunting-kunti na lang makikita na yung ano ni Iday. Napakatagal tinago yan ng ano ng ating mga magulang. Yung simula mga bata pa hanggang sa nag ano na, um, hanggang sa nagdalaga na, ayan, tinatago-tago yan. Tapos ngayon na matanda na, ganyan lang pala kadali susurrender, ipapakita sa mga madlang people. Yung nakakalungkot pa dito is ano siya, um, naka-public. So maraming mga makakakita ng ganyang klaseng um, just for fun na video na sinasabi nila nakatuwaan lang. Yun, mga mindset ng tao ngayon, yung mga naiisip nila kung ano-ano na lang para para lang mabilisan silang sumikat kasi ayun, kailangan kasi dito na ayun, uh, sisikat ka para uh, mapansin ka ng mga tao. So ayun, kailangan mong magpapansin or yun yung ginagawa nila, nagpapapansin sila dito sa social media, papapansin sila para dumugin sila ng mga tao. Tapos yan yung isang paraan na kanilang ginagawa para ayun, mas mabilis silang mapansin ng mga tao or mas mabilis silang mabash ng mga tao. So yun yung gusto nila, yung binabash sila kasi doon nag-uumpisa yung kanilang kasikatan. So hindi naman siya ano talaga. Yan yung mga tinatawag na ano, aggressive na talaga sila, kumbaga kapit patalim na lang. Nakakalungkot lang isipin na sa dami-rami ng mga nangyayaring mga kababalaghan ngayon, na mga nagsisiguho, na mga bagyo na dumadating, tapos na uh, ano pa, naisipan pa nila yung ganyang klaseng paggawa ng mga challenge-challenge. Ayan. Shout out sa nakaimbento ng challenge na to. <laughs> Ayun, no comment. Basta yun, shout out lang sa'yo. Ang galing mong gumawa ng ano, ng challenge. Sa mga nag-aano naman dyan, challenge accept naman dyan. Ayan, congrats sa inyo. Ayan, sana ay Uh, sumikat kayo, dumugin kayo ng mga madlang people. So yun po kasi yung ginagawa nila para um, yun nga, mabilisan silang sumikat. Siyempre to follow yung mga views dyan. So yung lesson po dito natin ngayon, ayan, lesson for the day po natin ngayon is huwag po tayong magpadala sa mga ganyang klaseng mga challenge challenge. At bago po natin gawin yung ganyang klaseng challenge na yan is pag-isipan po muna natin ng maigi. Kumbaga isipin po muna natin ng ten times, kung hindi lang ten times, twenty times natin pag-isipan bago natin i-accept o bago natin gawin yung mga ganyang uh, klaseng mga challenge o mga bagay. Kay sabi nga po nila, nasa huli yung pagsisisi. So ayun lamang po, at sana ay mayroon kayong napulot na aral dito sa aking videos. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless everyone.